Mga Kabicolano, magandang umaga, magandang hapon, magandang tanghali sa inyo dyan.
Another day, another truck.
Alam nyo ba na ang truck ay nilalagay sa tren dito sa Europa? At ipakikita ko sa inyo yan, pero bago sa muli, ito muna. Intro muna tayo. Kagulat-gulat nga dito sa Europa. May mga teknolohiya sila na ang truck ay mismo isasakay sa tren para mapabilis ang biyahe o makatipid sa krudo. Pero ito ngayon, itong dadaanan natin, yan ang sinasabing Eurotunnel. Eurotunnel po siya. Ah, pailalim siya ng dagat, papunta na diretsong France po yan, papuntang France. O di ba, kahit sana papuntang Cebu, meron man lang tayong tren na ganyan. Makikita nyo nasa kaliwa. Ah, may butas dyan, dahan-dahan lang po muna tayo dyan. Kasi baka sumabit po ang ating trangkahan dyan. Ayan, makikita mo pagpasok sa kaliwa, huwag masyadong ilolobo, pero bigla mong kakabigin, papasok dyan sa tren. Ayan, nasa tren na nga po tayo. Dire-diretso lang yan. Ipapasok mo pa yan sa dulo kasi may mga truck na doon sa unahan mo at sinusundan ka sa likod mo. Yan nga po, gaano kalayo yan? Tren po yan, ha? Ganyan kahaba ang tren. O, di ba? Ang haba. O, ayan, nandun na tayo sa unahan. Kaya po dyan, andyan po, titigil tayo dyan at ikakandado na natin ang truck at hindi natin bumaba. Kasi hindi tayo pwede magstay sa truck dyan kasi tatakbo yung tren na yan. Nakikita nyo? Pinakikita yan. Nakasampa na ang mga truck sa tren mismo. Ah, di ba po? Ang galing-galing. Ah, ayan, suma, sinundo na tayo ng bus at sasakay tayo dyan sa passenger train. Yan po ang pinakaunahan ng truck ng train. At yung mga driver na yan, mga puti. O, di ba? Mapuputi, mga apam. Ang daming apam dito. Oh my God. Ayan, yan. May pakape nga po pa sa nila. Kapihan yan. Pero hindi sa ibang kapihan na peryahan, ha. Kapihan. Brewed coffee yan. Libre lang yan. Kaya ayan, makakape na tayo. Libre lang. Ah, di ba? Yan yung Euro train. Diyan sina kayo kay Tom Cruise. Pili ko Tom Cruise ako dyan, no? <laughs> Euro train po yan. Kapeng barako. Para sa barakong tsuper dito sa Inglaterra. Ayan nga po yung view sa labas. At dyan po tayo ang train. Maganda ng train dito. Ang gaganda. Oh. Pero hindi mo yan pwedeng i-ano, i-recline kasi saglit lang tong biyahe na to. Ito naman ang banyo. Oh, kasosyal. May banyo sa loob ng train, oh, di ba? Parang sa Japan lang at sa Tokyo. Ganyan din yung mga banyo sa Japan. Ah, galing. Ayan yung po yung train, po tayo nananakbo niyan.
Kasalukuyan
Nasa ilalim po tayo ng dagat niyan. Kasi tunnel po siya. Sa ilalim yan ng English Channel. Dagat po. So, pag kumulaps,
Nakakatakot sa ilalim ng dagat. Ano? Paano kung mag-collapse?
oh, ayan, nasa France na nga tayo. Dumating na tayo sa France eh. Bonjour, ayan po yung truck natin. Bababa na tayo. Automatic ihatid ka door to door. Parang ano yan, J N T, door to door. O, ayan na. Sasakay na tayo sa ating truck.
At yan nga po, o di ba, ang inam-inam dito, sana P N R may ganyan din kayo. Ang mga tren sa Pilipinas, hindi nyo inaasikaso. Nabubulok na ang ating mga tren. Hindi papuntang Bicol, wala kayong tren. Ayan o, di ba, ang galing-galing o, pa, pakaliwa na tayo, palabas na tayo. Dito na tayo sa France o Pilipinas. Kung mahal, ayusin nyo ang mga tren nyo. Nauhuli na tayo ng ah, teknolohiya. Wala nang wala na tayo. Ayusin nyo, Bicolano Layas. Hanggang sa muli!